Hello mga kalakbayero, nandito pala tayo ngayon sa Capas Tarlac para mamigay ng libreng langis at change oil sa isa nating follower. Papasubok natin sa kanya kung gaano kaganda ang Mobil Engine Oil. Napansin ko kasi ang mga comment niya sa aking mga Mobil videos. At pagkatapos nga namin kumain, may natanggap akong message na nandyan na siya sa baba. Dumating na yung bibigyan natin ng libreng langis at change oil. Isa to sa mga followers ko. Teka lang. Salubungin ko lang. Sir J, kain tayo! May alam kang ano dito. Kasa na suki mo.
Wala po, halos ako lang din po kasi yung nag-aano.
Nagche-change oil. Pagawa natin kasi para mabidyohan ko.
Ah, sige.
At dito nga kami sa J. Vargas Motorcycle Parts and Accessories. Dito lang yan sa tabing kalsada sa may Capas Tarlac. Pinangano mo ba yan? Drug?
Hindi po, sa bahay lang.
<laughs> Ano ba lang?
Oo, pang baryo lang.
Ano nga palang ano mo, langis na gamit?
Nangyari tuloy, kumbaga natri, natrigger na siya ng gusto, di, hindi niya na kaya mag-supply
Na kina, nilalagay dyan?
Nakalimutan ko na boss yung gamit kong langis eh.
ng magandang
Pero matagal na. Kailan ka huli nag-change oil?
Oo. Matagal na, basta.
Ah, wala ka pala siya
Ah, sakto pala.
Oo.
dyan.
At sinuggest nga ni Kuya Junar na palitan na rin yung oil filter.
Magkakaroon siya ng minsan eh, yung pag-akyat doon sa taas, may maliit na ho- butas lang yan papunta sa cylinder head. Once may, may lumusot na kahit isang isang dumi, pwede bumara yan doon, sir.
Oo, kakayasin, no?
Pasi. Hindi, hindi ka kaya kasi may hose yan papunta, parang may butas, may butas yan.
Ah, pa- pwedeng bumara lang.
No, pagka bumara, hindi ka agad mas, maka, uh, makapunta sa cylinder head yung langis.
Bara. Mm.
Kaya magkukos ng overheat.
Sa sobrang tuwa nga ni Sir Je, pagluluto daw niya ako ng adobong itik sa susunod na pagpunta ko. Na si Sir Jerard. Sige, sir.
Sir, salamat po.
Okay. Sa next na punta ko, balita kita.
Oh, sir, update. Ah, sir. Tapos pagluto na lang na lang ano.
<laughs> Oo, oh, tapos dalhin ko sa taas, no? Pang ano, parang picnic.
Ay, thank you, sir.
Sige, sir.
Ma'am, thank you po. Ingat, sir. Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.